Hi guys! Kamusta kayong lahat? Louyin Antonio for your host and welcome to my channel. Ayan. Welcome po para po dun sa bago sa aking YouTube channel at magsasubscribe ngayong araw. Ayan. At welcome back naman po para po dun sa mga dati na nakasubscribe sa aking YouTube channel at patuloy na sumusuporta. Maraming salamat po. Ayan. Continue supporting and watching my videos, guys. Hi! <laughs> Kamusta po kayong lahat? Ah? Today, ah, May one. Ayan, May one, two thousand twenty-five. And Uh, Labor Day po ang May one. Actually, hindi lang naman po dito yan sa Hong Kong holiday. Uh, holiday din siya sa maraming lugar or sa maraming bansa. No? Sa Pilipinas, holiday din, diba? Labor Day kasi sineselebrate natin. Well, dito po sa Hong Kong kasi, ngayong May, ayan. Ewan ko kung excited yung mga katulad kong ano, mga auntie dyan, no? Kasi, kasi sa loob ng May, meron kaming six or seven holidays for this month. I think seven. Seven ba? Seven, no? Kasi kasama na yung Sundays. Ha? Kasi, uh, ang, uh, this May, ang holiday is May one, tapos po yung May five, tapos po, uh, May thirty-one. So, tatlo. Tapos po, yung Sundays na, uh, four, ilan, ilan Sundays natin? Apat na Sundays pa. So, lahat po is seven ang free day namin ngayong May yun. Excited ba kayo mga auntie? Ayan. Yung iba auntie excited kasi syempre makakapagpahinga. Yung iba naman nakakalungkot. <laughs> Hindi naman nalulungkot. Medyo na ano lang. Kasi gastusan. Kasi alam naman po natin dito sa Hong Kong, pagka day off natin is lumalabas tayo. Well, hindi naman lahat. Kasi yung iba nag-stay lang sila sa kanilang rooms. Pero mostly, uh, lumalabas. Katulad ko, no guys, um, may sarili akong kwarto. Uh, actually, may sarili akong kwarto. Kaya lang, pagka ganitong day off ko, ah, pinipili kong lumabas. Kasi pagka ganon, syempre kung minsan Sunday, nandiyan din sila amo eh. So, meron din mga pagkakataon na uutusan at uutusan ka, di ba? Pero syempre, ano nga lang yan eh, give and take. So, ayun, ako, ako personally, kung day off ko, mas piniprefer kong lumabas. Mm-mm, magpahinga sa labas. Though, sasabihin nila, pwede ka magstay sa room mo, matulog ka, ganyan. Pero ako kasi, nakaka-boring. <laughs> Tsaka kasi syempre, minsan maririnig mo alaga. Like me, no, meron kasi akong alagang dalawang bata. So, pag na-feel nila na nandoon lang ako sa loob ng room ko, kakatukin ako noon, syempre. Auntie, I want to play with you, ganon. Syempre, ikaw naman, eh, pagbibigyan mo sila. So, yung day of rest mo, para siyang, um, um, nababalewala. Ayun nga. Tas yung iba, ah, ayan, yun nga, pagka lumabas ka, of course, kung lalabas ka, pamasahe lang, gastos na. Syempre, kakain ka sa labas. Iba, diskarte-diskarte kasi mas, mas marami kasi grupo-grupo dito, no? Like, nandito ako sa area. Ah, doon sa mga taga Hong Kong, nandito ako sa Tseung Kwan O, sa malapit kami sa Velodrome. Ayun, ano. So, itong area na to, guys, hindi ko lang siya maiikot sa inyo ngayon, no? Kasi nakaupo na ako dito.
<laughs> Nakaupo na si Inday, tinatamad ng lumakad. Pero this area ng Tseung Kwan O is, ah, mostly pinupuntahan siya ng mga helper na katulad ko pag day off kasi meron siyang malaking ground. Ayan, tas meron siyang playground, tas meron siyang mga sheds na pwede kayong maupo. Like me and my sisters, no, nandiyan na kami sa gilid, tas nakaupo lang kami, nagpapahinga. Tas marami namang Filipina dito, so minsan nagkakaroon kami ng mga pagkakataong meet and greet, ayan, yung mga, ah, kanya-kanya kami may mga, may, may mga mini videoke, ayan, may papahinga. Yung iba, chill-chill lang, ganyan. Yan ang buhay day off dito ng mga katulad naming O F W. Ah, so ayun, ah, regarding nga sa, sa day off, yung iba kasi nagtatanong sa akin, "Auntie, hindi ako pinalalabas ng amo ko. Gustong-gusto ko naman lumabas ng statutory. Bakit ganun? Okay ba yun?" Eh, actually, hindi. Um, sa batas kasi natin dito sa Hong Kong, yung statutory holidays, hindi talaga siya pwedeng palitan ng pera or bayaran ng pera. Yun is upon the rules, ha? Kasi baka mamaya may mag-react naman, ay, hindi ako napapabayad ako. Kasi usapan niyo ng amo mo. But upon the rules kasi dito sa Hong Kong, ang statutory holidays is kailangan siyang, ah, ibigay sa helper. Oo, ibigay sa helper. Ah, hindi siya pwedeng bayaran ng pera. Pero syempre, no, in reality, depende na yan sa usapan niyo ni amo kung babayaran ka ba niya. Ah, katulad ko, minsan kasi sasabihin niya sa akin, i-change na ng ibang araw. But I prefer, syempre, di ba? Baka naman pwede. O kasi baka mamaya magreklamo ka, sasabihin mo, yung rights mo, tinatapakan ko. Nasa pag-uusap niya na yan ni amo. Pero upon the, ano nga, upon the rules, ang statutory holidays is kailangan ibigay siya sa helper. So, unlike like today, like this May, no, meron tayong tatlong statutory holidays. Kailangan ilabas mo yung sa-, tatlong statutory niyan. Wherein, kung kailangan ka ni amo mo by that day, pero ha, dapat yun pumayag ka. Hindi yung pupwersahin ka ni amo na, hindi, hindi ka pwedeng lumabas kasi kailangan kita. No, no, no. Kailangan yun, i-consider pa rin nila kung meron kang sarili mong lakad. Ganyan. So, kung pumayag ka naman na, okay, amo, ipalit mo lang na ng ibang araw. Meron kasi akong kakilala, <laughs> actually, kausap ko lang siya kanina. Hindi siya lalabas ng tatlong statutory holidays niya for this May kasi balak niyang umuwi sa Pilipinas. Ayun. So, yung pag-uwi niya sa Pilipinas, idadagdag niya yun sa vacation leave niya para magstay siya sa Pilipinas ng medyo mahaba-haba. So, yun, depende nga talaga sa pag-uusap niyo na amo. But, tatandaan nyo guys, ang statutory holidays natin, hindi yan pwedeng harangin na amo. Yung mga bago dito baka magtanong, ay bakit ganun? Ako wala pa akong statutory holidays. Kasi po, yung statutory holidays, ibinibigay siya kapag naka three months ka na sa amo mo. So, which means, pagka wala ka pang three months, is hindi ka pa entitled sa statutory holidays. Pero may pero na naman ha, sabi ko nga, in every rules, there's an exceptions. Meron kasing mga amo na even though wala ka pang three months, is ibinibigyan ka na nila ng chance magpahinga or binibigay sa'yo yung statutory holiday. Meron namang amo na talagang strict, ay no, wala ka pang three months, so magtrabaho ka. So, ganun po yun. Um, Yung day off po kasi, yung day off po kasi, pwede talaga siyang, ah, hindi Sunday, no? Na-explain ko yan sa ibang video ko na ang day off po dito sa Hong Kong, ang nakalagay po kasi sa ating, ah, contract is one, ah, one time, one week. So, ibig sabihin, from Monday to Sunday, dapat isang araw doon is may day off ka na ibibigay sa'yo na amo. So, kung hindi ka niya, kung hindi ka niya pagde-day offin, eh, bayaran niya ng pera. Pero itong statutory holidays po, hindi po kasi siya talaga dapat bayaran ng pera. Dapat po sa kanya, kung hindi kanya, kunwari, tumapat yung statutory holidays mo ng, ng Saturday, at kailangan ka nila ng Saturday, dapat before or after nun, is palitan nila ng araw din ng pahinga. Yun po is upon the rules. Pero nga po, yung sinasabi ko, ah, nasa pag-uusap niyo rin po ni amo yan. Ah, pe-, pero yun nga po, dapat, ah, sumasang-ayon ang both parties. Hindi pwedeng sasabihin ni, ni amo, ay hindi, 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 kailangan kita, huwag kang lalabas. So, hindi po pwede yun. Ikaw po na helper ang dapat na masusunod. Pag sinabi mo kay amo, amo, pasensya ka na, hindi po talaga ako pwede kasi may lakad ako. So, hindi ka nila pwedeng pilitin. Ah, ang mga statutory holidays po kasi natin at saka mga holidays po natin, yan lang po kasi yung mga araw na pwede tayong magpahinga. So, ah, nasa ano yan, nasa karapatan natin, kailangan natin ma-, mag-gain yan sa mga amo natin. May, may mga ibang amo na sasabihin sa'yo, sige kasi para hindi ka na gumastos, dito ka na lang magstay sa bahay, ganyan, aalis naman kami, di take your time, andoon ka sa, sa loob ng bahay natin, mag-rest ka, di ba? Ang sarap nun, kung wala sila. Kasi nga, yun nga, katulad ng sinasabi ko, may mga senaryo kasi na, auntie, sige dyan ka na lang sa kwarto mo mag-rest para hindi ka nagagastos. Pero the thing there is, every time naman kakatok sila, may kukunin sila sa kwarto mo, or makikisuyo sila, di ba? Mga tipong ganun. So, yung rest day mo is, um, hindi rin siya nagiging rest day. At saka syempre, nandoon ka sa kwarto ni amo mo, hindi ka pwede mag-ingay doon, ano, di ba? Yun nga, unless naaalis din sila by that day. So, okay lang, di ba? Parang iyo yung bahay. Um, dito po sa Hong Kong, iba-iba po ng, ng sistema or iba-iba ng klase yung pag-i-spend namin ng, ng day off. O, so, katulad ngayon, ah, kami, no, nagpapahinga kami dito sa park lang. Yan, chill-chill lang, kwentuhan, yan, ah, chika-chika. May iba kanina nagkakantahan. Yung iba naman, tinitake advantage nila or ginagrab nila opportunity para umakyat ng bundok. Yan, hiking, swimming. Ngayon po kasi medyo mainit na dito sa Hong Kong, so yung iba nagsus-, nagsuswimming na sila. Pero kami wala pa kami nakaset na swimming. Oh, mga kasama, baka naman! <laughs> Kasi po dito rin po sa Hong Kong, marami namang dagat dito. So very accessible po pumunta kung sa swimming at swimming lang. And hiking. Pero sa tingin ko sa ngayon, ah, less ang nag-hiking ngayon. Mainit. Oo, nakakatakot. Baka mamaya pag akyat nyo ng bundok, doon kayo abutan ng kan-, inyong ano, you know, you know, tiririk. Ah, mamaya makakakita na lang. Katulad na one time naman doon kasi yung bahay namin sa, sa Yau Tong is malapit siya sa bundok. So one time nakakita kami ng helicopter. Sabi ko, sir, ba't may helicopter doon sa taas? Anong ginagawa? Ah, sabi niya, Pwede or possible, possible, hindi naman sinabi niya yun talagang reason, na may helicopter sa taas kasi may ire-rescue. Ayan, ganun po kabilis ang rescue dito sa Hong Kong. Kahit po, halimbawa, yun nga, meron kasing insidente dito na nangyari, no? Umakyat sila ng bundok, tapos sa bundok po siya inatake. Ayun, or na-stroke, or may nangyari sa kanya, hindi siya nakahinga. Ah, tawag lang sila, nine nine nine, yan, nine nine nine. Ah, pagka nine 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 tinawagan mo, ambulance and police po yan. So, ayan, nireport nila na may, um, na heat stroke doon sa taas. So, pinuntahan nila doon sa bundok via chopper para mas madali siya ma-rescue. Ganun po kabilis yung rescue rito sa Hong Kong. So, ah, medyo okay naman. Okay naman siya. Tapos, ayun nga, aside from swimming, aside from tambay, hiking, meron naman pong iba dito na tinitake advantage po to para magkaroon ng mga simpleng gatherings. Marami po kasing organizations dito sa Hong Kong, no? Hindi porke helper tayo is helper lang tayo for the whole time. No? Um, kasi po dito sa Hong Kong, meron po mga association or may mga, mga samahan na mga iba nagde-develop din ng mga skills. Meron ditong may mga nagtuturo ng dance, may, may meron dito mga nagtuturo ng, ng guitars, ng instruments. Ah, yun, may mga association po rito. Meron may bayad, meron may free naman. Ah, next time i-, i-ano ko, ah, sasabihin ko sa inyo or i-indicate ko sa mga vlogs ko kung ano yung mga free trainings po dito sa Hong Kong na pwedeng atinan nating mga helper. Hindi lang porke helper is helper na lang. Kasi nga po, di ba, alam naman po natin yan na marami rin po dito sa, sa, sa Hong Kong na helpers tayo sa ating designation, pero meron pong mga ano yan, certificate. So, by next time, uh, i-research natin or ibibigay ko sa inyo yung information, what are the, the what you call this, the associations and the trainings that the government and the private sex-, sectors of the Philippine Association here in Hong Kong, yung binibigay nila for free. Meron nga rito, nakita ko may mga nagtatambourine, meron din nagja-gymnastic, volleyball, ayan, volleyball. Meron ako nakikitang mga association ng volleyball. Tapos yun nga, ah, meron silang mga nagka-fundraising. So, this season, medyo maganda siya kasi mainit na, kumbaga, hindi na siya sobrang lamig. So, meron mga activities, minsan mga, may mga i-, um, in, ah, ang tawag dito, ina-assemble sila or meron silang ginagawang activities para sa mga katulad nating helpers. Yun. So, ang ating mga holidays ay hindi siya nasasayang na nakaupo ka lang sa isang sulok at matutulog ka lang sa kwarto. Ayan. Yan lang, uh, for today's video. Yun lang. Pinagkwentuhan na natin kung anong ginagawa namin mga helpers or mga auntie dito sa Hong Kong sa aming holidays. Katulad nga ngayong May, Diyos ko, pito! Imagine mo, pito. Gastos yan. <laughs> Pero yung iba dyan, pinag-overtime ni amo, okay na rin. Diba? At least meron kang bayad. May iba pa nga dyan, pangagalanteng amo. Double pay pa yan or triple pay. Ang sarap, diba? Pero ba, sa akin, dahil ako pagod sa akin dalawang alaga, ah, mas pipiliin kong magpahinga. <laughs> Ayun, ang daldal na naman ng auntie ninyo. Pero yun nga, For the sake na ma-inform ka lang kayo or ma-update kayo sa mga buhay-buhay namin dito sa Hong Kong. Yun lang po. So, Louyin Antonio po your host, and thank you and goodbye and see you for my next video. Bye-bye!